Mga bawal gawin kapag may regla. Yung pagkain ng maaalat, yung pagkakape ng sobra, yung pag-aahit o pag-wax, yung pakikipagtalik ng walang proteksyon, yung paninigarilyo, yung hindi pagpapalit ng napkin, yung nakahiga ng walang pads, yung pagpapagutom, at hindi ito ang time ng breast examination. Huwag munang mag-irrigation or introduce ng tubig. Yan yung mga bawal gawin guys kapag meron tayong reglang mga babae. So napanood ko yan sa video ni Doctor Lisa, asawa ni Willie Ong. Ayan, thank you for watching guys. Please like and subscribe my channel guys kung nagustuhan nyo ang aking video.